Yo, yan, good morning po sa inyong lahat. Day 6. Ah, day 5, no? Day 5 ngayon ng simula nang mawalan kami ng internet. Sandali. May lamok. Yan. So, ito po, oh. Ayan po, wala pa rin yung wifi namin. Day 5 na. Wala pa rin. Wala tayong magawa. Dahil nasira talaga pati yung mga box nila, no? Inaayos pa nila. Tapos hindi pa nila madire-diretso yung trabaho nila kasi panay ulan. Sana ngayong araw <coughs> gumanda na. Ngayong umaga nga walang ulan, no? Hindi umulan. Araw ng Sabado. Pero makulimlim ito. Yan. Pero sana hindi na umulan. Baka kulimlim, oh. Yung panahon dito sa amin, tuloy-tuloy yung ulan. At yung magawa eh. Paano lang siguro dudugtungan ko na lang ito ng kan para ma-update ko lang, no. Kasi paubos na din yung kan, yung load ni Joseph. Paubos na din yung load namin, no, na sa kanya ako nagkan, nagdidikit lang. Dahil hindi na ako nagpapaload, eh, sa kanya na lang namin inilo-load. Kasi may trabaho siya, kailangan niya talaga ng kan, ng internet, ng data. Kaya sa kanya ko na lang ipinaload, tapos nagdidikit na lang ako sa kanya. Ang problema ngayon, paubos na din pati yung mga pang-load namin. Eh, 5 araw na tuloy-tuloy na pagpa-load eh. Kasi akala namin yung wifi namin makakabalik sa loob ng 2 araw. Eh yung pinapaload niya tigta 30 bawat araw, unlimited na kwan na data, no? Para lahat kami makadikit. Eh kung ano ba yan, kung yung 6 gigabytes na data nga good for 7 days, madali lang siguro maubos pag tatlo kami nagkuan, nagigamit, no? Si Missy, ako at si Joseph, tapos tuloy-tuloy pa si Joseph buong gabi mula alauna ng hapon hanggang madaling araw. Hanggang ngayon nakakakuan pa siya. Tapos ako nagpe-play mula umaga hanggang hapon, no? Umabot pa nga ng 11 ng gabi. Minsan pag nakapagpahinga ako, umabot ng 11 ng gabi. Kaya't ngayon baka hanggang alas 2 na lang, no? Kasi may expire na po yan yung pan. Mamayang hapon baka hindi na ako makapag-play ng mga video nyo. Okay?
Sana lang bumalik na yung kwan, yung internet. Yun lang po, no, i-update ko lang po kayo dahil para malaman nyo po, no, na wala pa rin kaming internet. Grabe talaga yung dalang perwisyo, no, ng aksidente na yon. Kaya wala tayong magawa dahil aksidente yon. Wala namang ano na inantok kasi yung driver ng pick up kaya nakabangga siya, no. Sana nagpahinga na lang muna siya, tumigil. Wala tayong magawa eh. Sira lahat eh. Mga panel nila, mga board nila, mga kable nila, putol-putol lahat. Ayan, so ito, i-upload ko pa ito mamaya para tapos yung isang na private ko dyan, baka bukas ipapublish ko na lang. Sana makabalik yung kuryente, pero pag hindi, makabalik yung internet. <clears throat> Pero pag hindi, wala akong magawa, ipang-edit ko sa low quality itong mga video ko para ma-upload lang, no. Magpapaload na lang muna ulit si Joseph siguro, pahiramin ko na lang doon sa kapatid ko para may pang-load, para ma-upload ko lang din, no, at ipa-private ko yung mga kuan ko, yung ibang video ko, no. Baka kasi magpapaload kami ng malaki tapos bigla na lang babalik na naman, sayang lang naman yung load namin, no. Tapos pag 99 or 200 na kuan na load, kuan lang eh, ilan lang yan yung kuan eh, ilang gigs lang yan, tapos tatlo kami magamit, ubos kaagad yan, no. Isang araw lang yan, ubos na yan kaagad. Sa akin nga eh, <laughs> kung puro data lang gamit ko, isang araw ubos eh. Tatlo pa kaya kami, diba? Tapos may upload pa ako. Kaya't nag-unlimited data si Joseph ng one day, pero unlimited, kaya't nakaka-upload ako ng low quality na ito ng mga video, no? Naka 480p lang. Eh wala akong magawa pag ganyan. Eh edit ko na lang ulit yung mga video ko dyan, no, na nasa high quality. Eh baba ko muna sa 480 para ma-upload ko lang lahat, no. Eh pag hindi ko pag ganyanin, wala akong ma-upload, no. Hindi ko na isa na lang kasi yung kuan ko dyan eh, yung ano ba yan, natira kong pang kuan eh, pang publish, no, naka-private, isang video na lang eh. Okay, so mga busing, magandang umaga sa inyong lahat. Update ko lang po ito, no, update ko po ito sa inyo, no, na ganun, wala kaming internet. Ayan, so shout out sa inyong lahat mga busing, no. Sa susunod na lang gagawa ko ng pang shout out, o kung hindi pa yan magbalik mamayang hapon, Kung wala kaming internet, gagawa ko ng pang shoutout, no? Para ma-upload ko sa susunod na kan. Pero pag bumalik yung internet, pang-upload ko na muna lahat ng mga video ko, tapos gagawa ko ng pang shoutout. Okay? Good morning sa inyong lahat at shoutout, shoutout. Love you all. Bye-bye.